I'm walking alone, the streets are empty. The
Hello guys! Hello guys! Ito ay natira ng mga fruit cocktail, sweet corn, last Christmas at saka New Year. So, hindi ko na nakayang gawin kaya gawin na natin to ngayon kasi natakam na din naman sila. Medyo matagal nang nakaraan ang Pasko at saka New Year kaya gawin na natin to. Ilagay na natin ang ating condensed milk. Ayan, so creamy. Mix-mix lang natin. Pero tomorrow gusto kong lagyan siya ng buko para magiging fruit salad siya. Tapos, meron akong biniling Nestle cream. So, lagay na natin siya. Ayan, ang ating Nestle cream. Parang gusto ko siyang lagyan bukas ng ano, buko. So, let's see tomorrow guys. Sana makabili akong buko. For now, ito lang muna. Pero may cheese ako dun sa ref. Kaya, siguro perfect pa rin ang lasa nito. Ayan. I-mix lang lahat ng ingredients. Okay, transfer na natin to sa ating Tupperware. Para ilagay na natin na sa ating ref. So, nalagay ko na guys sa ating Tupperware. At ang dami niyang, ang creamy niya, oh, ang dami niyang Nestle cream. So, kailangan ko talagang lagyan siya bukas ng buko. So, lagay muna natin guys sa ating refrigerator. That's it.